Litratong ipinost ni Rosmar, muli na namang inulan ng batikos. Muli na naman ngang binabatikos ng ilang netizens ang C E O na si Rosmar Tan Pamulaklakin o kilala rin sa tawag na Rosmar dahil dito. Ano nga kaya ang napansin ng ilang netizens kung bakit nasabi nila ito? Kapansin-pansin nga na bumabalik na sa dati ang pangangatawan ni Rosmar matapos lamang nga ang ilang linggong panganganak nito sa kanyang pangalawang anak. Bagamat nababawasan ang timbang, ngunit kapansin-pansin din ang mahubog nitong pangangatawan na kung tawagin nga ng iba ay curvy. Kaya naman, tila hindi makapaniwala ang ilang netizens at inaakusahan pa nga ang C E O na obvious na edited umano ang mga larawan na ipinopost nito. Samantalang hindi na nga nagpatumpik-tumpik pa si Rosmar at diretsahang sinagot ang kanyang mga bashers. Tinatawanan lagi picture ko kasi nasobrahan daw sa edit. Awit, tignan nyo yung tiles sa likod ko kung gumalaw. Ayon pa nga sa C E O, paano umano niya patutunayan na de-edited picture ng kanyang katawan? Paano ko ba patutunayan na de-edited picture ng katawan ko? Kasalanan ko ba na may curve akin tapos straight inyo? Kasunod nga nito, nagpakita rin ng ilang resibo si Rosmar na de-edited umano ang kanyang katawan. Ito nga ay sa pamamagitan ng pagpo-post ng kanyang katawan habang sumasayaw. Sa sunod naman niyang post, tinanong naman niya kung nasaan na daw ang women empowerment. Kapansin-pansin kasi na puro mga babae din kasi ang kumukwestiyon sa kanya at nagsasabing edited umano ang kanyang mga larawan na ipinopost. Samantalang kung meron kang mangilan-ngilan na nambabash kay Rosmar ukol sa hubog ng kanyang pangangatawan, makikita naman na tila mas marami nga ang sumusuporta sa kanya. May mga pic talaga mi na mukhang edit, pero di nila alam minsan nasa undies yun, pwede di nakaayos. Minsan naman nasa aura or nasa posisyon ng tao or posing. Just saying. Kasi po Ma'am Rosmar Tan Pamulaklakin, mga ampalaya at inggit sila. Pag inggit, pikit na lang po, di ba ma'am? Huwag mo na lang pansinin yan, Ma'am Rosmar. Inggit lang sa iyo mga yan. Kapag inggit, pikit na lang. Hindi yung madami pang sinasabi sa kapwa. Kala nyo naman ang gaganda nyo. Kakabash nyo, maglinis na lang kayo ng bahay nyo. Wala na nga kayong makain, nangingialam pa kayo sa buhay ng may buhay. Ang mga ganyan hindi kakayang pantayan, kaya walang masabi kung hindi po na. Ganyan ang mga inggit. Sino ba sila sa'yo? Ganyan kita ipagtanggol. Mag two years na, iba-iba lang ang name ko. Kasi nakakalimutan ko ang account ko. Love ko kayo buong family, lalo na now four na kayo. Happy family na. Kaya inggit sila. Huwag pa-apekto, go lang.
Yan ang trending.